Hello, good day mga amigo. So ito na yung update natin sa ating one pair pack type. Wala nang feedback pero meron siyang polarity reverse, yan o. Yan siya. So testing natin mga amigo. Testing natin ilublob sa tubig. Kasi kahapon pag nakalublob yan sa tubig, pandarin natin mga amigo. Yan o, maganda siya. So ngayon, testing muna natin baliktad. Kung ano ba? Yan. Hindi umaandar, kabaliktad. Tingnan natin. So ngayon, lublob natin sa tubig. Yan. So, andarin natin. So, good na siya mga amigo. Shout out kay ano, Giovanni Minor, ang may-ari nito. Ito na yung unit mo amigo. Good na siya. Yung ano amigo, yung with feedback, maganda siya pero pang ano lang, pang ano sa baruto, yung hindi pwede mabasa, hindi pwede mabasa ng tubig. Yan lang ang pwede sa ano, sa with feedback. Pero pag nabasa, emergency, aksidente nabasa yung ano, pag nasa ano, sa likod mo lang, delikado. Masisira yung buhay mo. Ito siya mga amigo.
Last, last, last. Kalublob yan sa tubig. So, good siya mga amigo. Oh. So, okay na to mga amigo. Babu babu, maraming salamat.